Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po doon sa mga nakapanood ng live ko kahapon kasi naputol. Kasi sinasabi ko nga sa inyo, nasa isang lugar ako na napakahina <laughs> ng internet. Kaya nga kailangan kong gumising na maaga ngayon. Sabi ko baka mas maganda ngayon mag-live dahil baka mas maganda ang internet. Ang mukha nga namang malakas so far kasi kanina nang may kinausap ako sa Zoom, nag-record ako. Abay hindi naman namatay. So tingnan natin, madaliin natin itong ating pag-uusap para siguro dahil nga maaga, tayo lamang gumagamit ng internet sa buong lugar na ito. Kaya pasensya na po. Talagang ganyan ang dedikasyon ko sa usapang politika. Gaya nga ng nasabi ko, pag-uusapan natin sa ngayon marami. Kasi bihira lang tayo mag-usap eh. Kasi isang linggo tayo hindi nagkita, kaya sabi ko hindi pwedeng hindi ako mag-live. Titingnan natin, sabi ko ngayong umaga. Sabi ko nga sa iyo, babawi ako next week. Pero sabi ko, tryin ko ngayon. So gaya ng nasimulan ko na kahapon, pag-usapan natin ang SOGIE Bill. Kada buwan ng Hunyo, kung mapapansin nyo sa likuran ko, rainbow. Yan po ay kulay ng LGBTQ. Diniklara po ang buong buwan ng June as the Gay Pride Month. Ito ay bilang paggunita sa nangyari sa Stonewall Uprising sa Manhattan noong June 1969 sa New York, na siyang naging hudyat ng pagsimula ng Gay Liberation Movement, hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong mundo. Malinaw na kailangan nating pag-usapan to. Sapagkat ang LGBTQ ay dapat kilalanin natin na separate na sektor. At itong mga taong ito ay may mga karapatan. Inuuna ko na po. May mga karapatan po sila. Sapagkat alam naman natin na ang mga bakla, mga tomboy, mga lesbian, mga transsexual, mga transvestite, mga queer, sila po ay dinidiscriminate ng lipunan. Natutuwa naman ako sa Pilipinas, may mga pagkilos na tayo. Katulad ng may mga batas na tayo na kung saan kinikilala sila, katulad ng yung Safe Spaces Act, yung batas sa Safe Spaces Act, yung laban sa sexual harassment. Kapag mayroong gender-based sexual harassment at magkakaroon ng investigasyon, kung mayroong Committee on Decorum and Investigation, ang isang miyembro, at least one member na ito dapat ay galing sa LGBTQ community. Maganda yun. Marami na rin pong mga local government units na nagkaroon ng ordinansa para dito.
para labanan ng diskriminasyon laban sa ating mga kapatid na nasa LGBTQ. At maging ang Pangulong Marcos, naglabas ang executive order para ideklara ang isang polisiya para labanan ang diskriminasyon. Nag-create siya ng isang interagency task force para dito. Imagine, parang PAOCTF, parang IATF, Interagency Task Force, para labanan ang diskriminasyon laban sa LGBT. So Q, maging ang ating Pangulo kinikilala na to. Pero ganun pa man, andun pa rin yung diskriminasyon. Sapagkat dun nga, nung ito ay naging paksa ko sa Punto de Vista, may mga nag-comment pa rin, andun pa rin. In fact, maniwala ako. Sa tingin ko ngayon, pag ito'y pagka-post ko nito sa YouTube, magkakaroon na ng mga comment ng mga anti-gay. Kaya yung mga nagsasabi na hindi naman natin dinidiscriminate ang mga LGBTQ. Ang patunay mismo kung paano magre-react ang iba. Kung paano parang tinitingnan na walang karapatan niya mga yan. O kaya paano pagtatawanan ako, gagawin ako, sasabihin siguro bading din ako dahil kaya nga ganito tinitingnan ko. <laughs> Di ba? May ganong klase ng mga stereotypes. Alam mo yung anak kong lalaki, kaisa sa anak kong lalaki ay gay. At ang kanyang buhay, ang kanyang identity, ginagalang namin, minamahal namin, at pinagmamalaki ko. Ilan ba ang ama na ipagmamalaki sa buong madla ng anak niya ay gay? And in fact, if I will be given a chance to choose again, who will be my son, I will choose him with all of what he is, his being gay included. Kasi wala namang masama. Dati-rati ang tingin natin sa bakla, choice mo yan eh. Pinili mo yan na parang pinili mong maging bakla. Pinili mo maging tomboy. Dati ganyan, kaya kailangan palitan, kailangan bugbugin ka, kailangan gawin kang sundalo para magpakalalaki ka. Pero ayon sa siyensya, hindi po ganyan. Ang science ang nagpapatunay na ngayon na hindi na to choice. Nasa genes mo yan. It's already in you. Yung mga magulang na nagtataka bakit sila may mga anak na bakla o tomboy, <laughs> siguro magtanong na kayo, baka nasa genes nyo yan. Yan po ay genetic, yan po ay hindi po yan parang pinili mo na parang damit. It's not even just a lifestyle, because a lifestyle you can choose. Okay? So, hindi, so therefore, bigyan natin sila ng pagkilala. At may batas ngayon na ginagawa sa Kongreso, yung Sexual Orientation, Gender Identity and Expression, and Sexual Characteristics Act, o SOGIESC. Sa lower house, ito ay naaprubahan noong 2022.
Sa committee. Ah, hindi pala 2022. Nitong 2023 lang naaprubahan ng committee level sa lower house. Pero hindi pa nadi-report sa plenary. Sa Senate, noong 2022 pa ito, December yata, naaprubahan sa Senado yung nung committee. 19 pang senador nga ang pumirma nito. Okay? Pero hindi pa rin ito na-report sa plenaryo dahil hinarang ni Senator Joel Villanueva na dating chair ng Rules Committee bilang majority leader. Hinarang. Alam naman natin si Joel Villanueva. Ino-oppose niya. Conservative. Alam naman natin ang tatay niya ay Jesus is Lord, di ba? So ang relihiyon ang ginagamit niyang anchor sa kanyang lawmaking. Inaamin niya naman yan. Ngayon, dahil may bago ng liderato sa Senado, <laughs> akala natin, okay, si Senator Francis Tolentino na. Akala natin, mapapadali. Eh, hindi eh. Kasi sabi ni Senator Francis Escudero na siyang bagong Senate President, baka mahirapan. At hindi nila ito priority. At saka, ang sabi pa, mas magandang ilagay na lang ito doon sa isang larger anti-discrimination bill. Pero ang tanong ko doon sa mga senador, ba't parang nahihiya tayo? Ba't parang ulit na naman nating dinidiscriminate ang mga gays? Ang mga kababaihan, meron ng batas na nagpoprotekta sa kanila. We protect women against discrimination. Meron na tayong batas para isulong ang karapatan ng mga kabataan. Meron tayong batas na nagpoprotekta sa karapatan ng mga katutubo, maging ng mga taong may kapansanan. Walang problema doon, di ba? Eh bakit kailangan kapag pag-uusapan na natin ang LGBTQ, parang itatago mo na naman, ipapasok mo na naman, isisiksik mo na naman sa isang larger discrimination bill para madisimula. Basta para disimulado. Parang sekreto na naman itatago. Hindi na naman pag-uusapan. Hindi ba isang forma din yan ng diskriminasyon? Ayon po sa surveys, 11%. 11% po ang ng Pilipino ang LGBTQ. That's a big number. 1 out of 10 Filipino is a member of the LGBTQI. Pag translate mo yan sa actual numbers, that's about 12 to 13 million Filipinos. Napakalaking populasyon yan. So, huwag na tayo magpabagal-bagal. Ayusin na natin ito. Gawin ng batas ito.
Punta naman po tayo sa divorce. Isa na namang napag-usapan na natin dito. Kaya lang, kaya ko gustong balikan kasi may mga <laughs> argumento na nakakatawa. Hindi na nakakatuwa eh, nakakatawa na lang. Yung mga nag-oppose. Una, sinasabi nila, makakasira ito ng pamilya. Masisira ang pamilya. Na para bang ang legal separation at ang annulment, hindi nasisira ang pamilya. Ngayon may bago naman silang argumento. Ang sabi nila, kawawa naman ang mga bata. Na parang, teka muna. Ang isa kasi sa mga pinapangalandakan ng mga nag-oppose sa divorce, itong divorce bill na na-approve sa House, ito ay kasama yung tinatawag na no-fault divorce. Yung bang, ayaw nyo na lang sa isa't isa. Ang grounds lang na wala, you fell out of love, ayaw nyo na, mag-divorce na kayo. Wala pong ganun, walang no-fault divorce. In fact, ang grounds for divorce is the same as the ground for legal separation and annulment. Matindi ang grounds at saka kailangan patunayan sa korte. Pinaliwanag ko na po sa inyo nung mga nakaraang episode kung ano pinagkaiba ng legal separation, annulment, sa divorce. Okay? Pare-parehong epekto ng mga yan. In fact, ang divorce will save children from being harmed. Sapagkat klaro naman na ang mga pamilya na nangangailangan ng divorce o ang divorce na lamang ang solusyon ay yung mga pamilya na hindi na masaya, hindi na ligtas para sa mga magulang at kahit sa mga anak. In fact, ito yung mga pamilya na mas malimit, nasasaktan na rin ng mga bata, both physically and emotionally. So divorce will be a remedy. So hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling ang argumento na divorce destroys families when in fact it will basically give people a chance to have a happier family. Albeit single or kung makahanap man ng bagong partner ang mga magulang. Na mamahalin hindi lamang yung magulang kundi pati na rin yung mga anak nito sa unang asawa, sa dating asawa. At ang divorce hindi po para sa lahat yan.
May sinasabi ninyo na ang divorce ay makakasama sa mga bata. Anong makakasama sa mga bata? Eh, samantalang kung patutuloy mo yung mag-asawa ay lagi silang nag-aaway sa harapan ng mga anak, nasasaktan pa yung mga anak. Nakikita nila, nararanasan nila, nadadama nila. Physically and emotionally ang pain ng isang failed marriage. Matagal na pong nasaktan ang mga bata kaya kailangan ng diborsyo para sila ay makalaya, makawala sa ganong klase ng sitwasyon. At kung masaya naman kayo sa inyong pamilya, ba't kayo magdi-divorce? Kaya ako, duda ko yung mga natatakot at nagagalit sa divorce. Ito yung mga baka sila i-divorce ng kanilang mga asawa. Alam nyo, ang epekto ng legal separation at ng annulment, pareho lang sa divorce. Ang pinagkaiba nga lang, ang sa divorce, kailangan mong pwede kang mag-asawa. Katulad ng annulment, pwede kang mag-asawa. Iba sa legal separation. Pero ang pinagkaiba sa annulment at sa divorce, kasi sa annulment, kailangan patunayan mo from the moment ng kasal na walang kasal na nangyari dahil may panluloko o meron kang psychological incapacity. At ito pa nga, no, sinasabi ng nag-o-oppose ng divorce ay will harm children. But annulment, some types of annulment will lead to the children being declared illegitimate. Hindi po lahat ng, bagamat merong provision sa family code na nagsasabi na ang mga batang ipinanganak sa isang ng mag-asawang nag-ana-annul ang kasal ay legitimate. Pero may nag-apply lang yan sa may mga provision. May mga specific provision, kunyari psychological incapacity, at saka may ibang provision pa. Pero may mga klase ng annulment na ang grounds, kapag yun ang gamitin, ay magli-lead sa illegitimacy ng children. So, mapapalitan pa yung legitimacy nila. So, sabihin nga ninyo kung hindi ito makaka-harm sa mga bata na yung legitimacy nila maging illegitimate, naghiwalay lang yung mag-asawa. So, yan po ang ating pag-aralan. Huwag tayo basta kuda ng kuda. Alam ko marami sa inyo ayaw sa divorce. Kung ayaw sa divorce, hindi para sa inyo yan. Pero hindi ba napaka ano naman? Napaka makasarili nyo naman kung kaligayahan nyo lang iniisip nyo, yung tinitingnan yung kaligayahan at kalayaan ng ibang tao. Ano bang mawawala sa inyo kung magdiborsyo ang ibang tao? Kung kayo ay masaya sa inyong mga pag-aasawa, fine. Parang katulad din yun ng bakla. Ano bang ginagawa ng mga bakla sa inyo? Ba't galit na galit kayo sa mga bakla? Kaya ako tuloy naisip ko, siguro ikaw ay bakla din kapag ikaw ay galit na galit sa mga bakla. Kasi ang feeling mo parang sila, dali-daling magladlad, ikaw hirap na hirap. Hindi ba?
Parang katulad din ng diborsyo. Ayaw ng diborsyo kasi natatakot ka pag i-diborsyo ka ng asawa mo. Yun na lamang po yung mga dahilan siguro kailangan natin kasi hindi natin maintindihan eh. Kasi kung pag sasabihin relihiyon, abay, kung Katoliko ka, sarado Katoliko ka, wala naman nagsasabi sa iyo mag-divorce ka, di sundin mo ang relihiyon mo. Pero alalahanin mo, ang Estado ay sekular. There is a separation between the church and the state. Ang lagi na naman sinasabi ng iba, the family is an inviolable institution. Eh sino bang nag-violate ng family? Hindi ba yung mga nagwasak nito? Kaya nga gusto magdiborsyo dahil wasak na. Di ba? Pero ayaw niyong nilalabag yun naman ng inviolability ng separation ng church and state. Hindi ba? Anyway, tapusin na muna natin yung divorce. Punta na tayo dito sa usapan ng POGO. Kasi si Senator Risa Hontiveros nagsabi na dapat daw ang POGO ay i-declare na national security threat. Kasi sa totoo lang naman talaga, ako personally, ang POGO dapat ginagawang illegal yan. Hindi dapat natin yan hayaan dito sa Pilipinas. Illegal ang sugal sa Pilipinas pero nililegalize mo na yung mga ganyan. Gambling din yan, offshore gambling. Bakit ganon? Ba't ang mga Pilipino eh bawal ang tupada, bawal ang huwete, pero ang POGO hindi. Di ba? Pag-hypocrisy. Ang pagbabawal sa POGO ay nakabase din dahil sa ito ay nagiging pugad ng kriminalidad. At ito nga, nagiging pugad pa ng espionage. Pero tungkol sa usapin na pagdideklara nito na isang national security threat, mukhang hindi naman tayo sang-ayon doon. Kasi ang assumption kasi natin dito, we are a constitutional government. Nakabase sa saligang batas at sa mga batas ang ating mga pagkilos. At meron tayong due process. Ang pagpapasara, ang pagpupurso ng criminal acts dapat nakabase sa investigasyon at due process. Ang mga tindahan pinapasara pag nagva-violate ng law. Ang mga malls pinapasara, ang restaurant kapag merong nakitang mga nila inuuod ng pagkain, ipapasara yan. Pero yan ay every on a case-to-case basis and may binibigay na due process. Kung ipapasara mo ang mga POGO, dapat naka-base din yan sa due process. At ang executive branch, si Pangulong Marcos, nagigiyahan siya ng batas at ng saligang batas. Hindi siya pwedeng labagin ito. Hindi pwedeng blanket, sasabihin niya lahat ng POGO ay national security threat. Kahit may basihan, alam naman natin yan, yung mga nadidiscover natin, hindi niya pwedeng gawin yon. Sapagkat dapat case-to-case basis, parang katulad din yan ng pagdedeklara na ikay terorista. Di ba? Tinututulan natin yan ay yung dideklara mong terorista ka, ang isang organisasyon kahit walang basihan, di ba?
So, ang sa akin, mas mabuti pang ang Kongreso ang mag-legislate na na ginagawa ng illegal ang POGO. Kaya si Senator Risa Hontiveros, dapat sila na ang gumagawa ng solusyon diyan sa Kongreso. Madali namang pumasa ng batas. Isa batas na yan na illegal ang mga POGO, di wala na, hindi na kailangang i-declare ng national security threat sila. Kasi maging maingat tayo. Kasi meron tayong sinusundan na rules. Hindi natin pwedeng sabihin kay Pangulong Marcos na parang maging mag-aktong diktador na nideklara na sweeping na POGOs are national security threats on the evidence of cases in POGOs. Hindi naman pwedeng mangyari yon. Alam natin yun ang gusto natin. Pero bakit hindi na lang ipasara yan sa pamamagitan ng batas? Ang batas na magsabi, maglikha ng batas ang Kongreso, sabihin na illegal ang POGO. Diba? <laughs> Wala na. Tapos na ang question, ang usapan. So hindi ko maintindihan dito sa mga senador. Sa kanila naman ang solusyon eh. Yung mga pulis gumagawa ng investigasyon. Pero on a case-to-case basis yan. Depende kung may POGO nakita, nahuli, may ebidensya, huhulihin, ipapasara. Ganun naman eh. Pero yung generally, maglalabas ang presidente ng isang statement na national security threat ang isang POGO, ang lahat ng POGOs, is an extreme move. In fact, Senator Pimentel even pointed that out. It's not necessary. And I agree. So ayan, si Alice Guo nasuspindi na. Yan dapat naman talaga ang nangyari. Nasabi ko naman sa inyo, may mga batas tayo, paimbestigahan, isuspindi, kasuhan. Pero wag nang masyadong palalimin pa yung drama na pati yung kanyang personal love life. Yung citizenship niya, importante yan. Pero ang kinalaman ng citizenship niya sa posisyon niya ay kung siya ay isang Chinese citizen, hindi siya qualified maging mayor. At hindi na sa Senado yan. Yan ay sa mga korte na, mag-file na ng quo warranto. At yun ang dapat na nangyayari sa ngayon kasi naglalagdag, dumadagdag lang ng ingay itong pangyayaring ito na ano ang mga tao na yung nagiging parang drama siya sa telebisyon na sinusubaybayan na. Ang iba tuloy lumilipat na ang simpatiya kay Alice Guo, nagiging heroine na. <laughs> Di ba? Parang ano siya si Baby China. Di ba may sine nun eh, si Baby China, si Amay Austria. Di ba? Parang hindi ba? Nagigets nyo? <laughs> Tama yan. Na siya ngayon ay nasa ano na, na siya ay Nasuspindi, bigyan ng due process, tama na yung drama sa Senado, mag-legislate na kayo, ang pagtutukan na yung POGO, gawing illegal na yan, magpasa ng legislation, ipasa nyo yan divorce bill, ipasa nyo na yan SOGIE Bill. Yan dapat ang ginagawa ng Senado at ng House. Finally, pag-usapan natin ng China. Eto nga, yan ang pag-uusapan ko sa punto de vista ko bukas. Okay. Manood kayo ng punto de vista ko bukas, ha. Kasi tungkol sa China na naman. Kasi nabulabog tayo sa balita may tatlong Chinese ships ang nakita sa Basilan. Ito naman, gusto ko ipaliwanag, yan ay wala namang problema doon sa pagdaan. Siyempre, nakakabahala kasi. Sa mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea para tuloy anything Chinese, we are suspicious. Pero yung nangyari naman kasi sa Basilan Strait, ang Basilan Strait is considered to be an international passage area, international strait yan. At ayon sa United Nations Convention on the Law of the Sea, even sa internal waters natin at sa territorial sea, may mga karapatan at kalayaan ng mga barko ng ibang bansa na pumasok at maglayag innocently kung sila ay walang tangkang masama at hindi nakakasira ng kalikasan. So, malinaw naman na yung tatlong barkong yon ng China galing sa Dili, tapos ay sila ipapunta na pabalik na sa China at napadaan sila siyempre doon sa lugar na yon. Sa East Timor sila galing eh. Talagang daanan yon. So tayo naman ganun din. Ang mga barko naman natin may kalayaan naman at karapatang dumaan sa internal and even territorial seas ng ibang bansa, kahit ng China, kahit ng iba, basta ito ay dumadaan ka lang. Wala kang intensyon na manakop or manira ng kalikasan. Innocent passage ang tawag doon. So, tama yun. Pero yung mga ginagawa ng China sa West Philippine Sea, ibang <laughs> bagay yun. Itong huli, nakita na naman natin kung paano naman siya ng baraso. Mayroong incident na kung saan nagta-transfer tayo ng isang medevac, di ba? Medical evacuation ng isang may sakit na tripulante ay hinaharang. Tapos, yung research ng Marine Science Institute, mga researchers, may kasamang Coast Guard, hinaharang.
Sa loob ng exclusive economic zone natin, tapos may nalalaman pa na pwede daw tayo mangisda sa ating, o hindi pala mangisda, pwede daw tayong magdala ng mga pagkain at gamit doon sa ating mga kababayan sa BRP Sierra Madre, pero kailangan magpaalam muna sa kanila. Na para bang, teka muna, ba't magpapaalam tayo, eh atin yan. Hindi yan bahagi ng teritoryo natin. One thing, the exclusive economic zone is not part of the national territory. Maritime zone, yan. Pero tayong may sovereign rights dyan. Matagal ko lang laging pinapaliwanag sa inyo yan. Okay? So, bakit tayo magpapaalam? Sovereign rights, meron tayo. Exclusive nga eh. Kung innocent yung passage nila doon sa Basilan Strait, yun exclusive economic, naintindihan ba nila ibig sabihin ng exclusive? Atin yan. Tayo may karapatan dyan. Hindi natin yan dapat sinusuko. So ito talagang China, ibang klase yan. Sila pinapadaan natin innocently sa Basilan Strait, pero ito sila kailan tayo magpaalam sa loob ng exclusive economic zone natin. Parang may mali. <laughs> Hindi ba? Anyway, o siya, sige na. Baka mamaya tuloy pa ako ng daldal, eh mawala na naman ako ng internet. Okay? So ito ha, talaga ako dedicated na dedicated sa inyo dahil kaya nga nagpumilit akong gumising na maaga para lamang makapag-live at makapag-record ng Usapang Pulitika. Next week na lang ulit. Kaya kayo naman po ay manood ng aking punto de vista. Bukas, pag-uusapan natin ng China. Na ano po yan, PTV4, Rise and Shine Pilipinas, mga bandang alas 7:15, pero minsan nalilate ang broadcast nung segment ko. Pero yung Rise and Shine Pilipinas, nagsastart po yun ng 6 natatapos ng 8. Ano po, eh, kung wala kayong, ano, kahit online, pwede inyo mapanood kasi nag-streamline, nag-video streaming naman ang, ano, live streaming naman ang PTV4. I-search nyo na lang, PTV4 Live. At mapapanood nyo mga dakong alas 7:15 ang inyong abang lingkod sa aking punto de vista. Sige. So, ano ba sasabihin ko? Magkita-kita na ulit tayo. Sana po, nakapagturo ko inyong kaisipan na plus ko inyong mga puso at nakapagpabago ko ng mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng dasal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People. Kita-kita na lang po tayo sa sunod na linggo. Hindi ko alam kung Sabado at Linggo, pero malamang Sabado na yun kasi ako ay naman ay nakabalik na sa Los Baños noon at mukhang malakas naman ang signal doon sa amin. So, <laughs> dito lang talagang kailangan kong gumising maaga para magka-signal.
Ingat po tayo lagi. Bye for now. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga sa ating lahat. Bye for now.